Iyan ang sitwasyon namin dito. Ngayon po ay Tuesday, November nineteen. Ayan. Binabaha na kami. Binabaha, binabaha. O, ayan. Sana naman wag nang tumaas. Pero umakyat pa eh. Umakyat pa. Ngayon ay mag-i-inject ako ng ano, antibacterial sa baboy. Yung anim na baboy na lang natitira. Kasi nilipat namin dahil pumapasok nga yung tubig. Eh nanibago. Doon kasi may uh, trapal at saka may ipa. Tapos pumunta rito sa taas, dito, dito, diyan. Eh ano, nanibago sila, semento yung flooring, tapos naka-open, kaya nilagyan ko ng trapal yung side na yun, doon sa side doon. Eh naninibago, naninibagong kumain. Mahinang kumain. Kaya mag-i-inject ako ng ano, antibacterial. Baka sakaling tumakaw sila pagkain. Bisitahin natin yung tubig. Tubig dyan sa ano, sa ibaba. Sa labang. Natin kung bumaba na. Diyos. Oh. Ayan o. Ayan. Kahapon, alas kwatro yata yun. Alas kwatro. Ito yung sinyal. Tapos nung alas siyete ng gabi, dito. Ya, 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 ya. To, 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 to. Eh ngayon, narito na. So, ibig sabihin, bumaba siya ng bumaba siya ng one, two, three. Bumaba siya ng isang metro. Isang metro. Ayan. one meter and uh, naglalaro sa thirty centimeter yung ibinaba ng tubig.
O yan. Nawala yung yate rito. Ah. Siguro ginamit nila papunta ron. Yung aming improvised na yate. Oh, yan ang sitwasyon ngayon dito sa amin. A twenty ng Nobyembre. A twenty ng Nobyembre twenty twenty-four. Kawawa, kawawa. Oh, yun, manukan. Yung bahay ng manok, ayun, nandun. Wala pa rin, may tubig pa rin. May tubig pa rin. Oh. Siguro dyan sa manukan yan, mga one hundred, mga one fifty meter pa bago makita yung flooring nung bahay ng manok. Pumunta nga ako doon sa baba, maano pa rin. Mataas pa rin yung tubig. Pero ano na, may ibinaba na siya. Kaya sabi nga nila, kung magbababuyan ka rin lang, dun, hanggat maaari, pumili ka dun sa ano, yung mataas na lugar. O, gaya niyan. Nahirapan kaming maglipat ng baboy dahil uh, inakyat nga ng tubig. Ang problema pa, dalawang beses. Yung una, medyo ano na eh, yung kay ano yata eh, kay kay uh, Bagyong Neri. Ayos na eh, natutuyo na yung ibabaw ng ipa. Tuyo na yung, ba, yung ibabaw ng ipa, pwede nang ilipat yung mga baboy. Siguro mga two days na lang ililipat ko na yung baboy. Ang problema naman, bumanat naman itong si ano, si Opel. Mas mataas yung binigay niyang tubig. Ayun nga, pinuntahan ko nga kanina. Ayan, makikita niyo dyan sa ano, dyan sa video ko. Mataas pa rin.
Eh ngayon eh, twenty na. Eh baka sana naman, bago matapos ang December, sana matuyo yung tubig dyan. Kasi walang lalabasan eh. Yan ang problema dito sa amin. Yung ano, yung taniman ng ano, taniman ng mais yan eh. Yung gawing babang yan, taniman ng mais, halaman. Kaya hirap ang magsasaka ngayon dito sa amin, sa Cagayan. Hindi lang naman ako, marami naman. Sabi nga nila, damay-damay na. Eh sana nakatanim na ng mais. Buti hindi pa sila nakatanim. Tapos yung mga tanim na papaya, wala na. Dumilaw na yung dahon. Kaya kawawa. Tapos, tapos naapektuhan pa nga yung baboy ko. Dahil, uh, siyempre, ililigtas mo yung baboy eh. Kahit, kahit maliit eh, malaki eh, kailangan i-alsa mo dun sa tubig. Ngayon, yung tinatambakan dito sa likod bahay ng bote, kasi yung bayaw ko, bumibili ng bote. Nilinisan namin. Kaya nandiyan nga sa likod bahay yung ano, yung mga baboy. Hindi na, hindi na kumain yung tatlo. Kaya yun, maagang na-dispatcha. Tapos ngayon itong, itong natitirang anim, tinatamad na rin kumain. Sana dun sa pag-inject ko kanina na antibiotic, sana makarecover sila. Kasi dun sa tatlong una, yung nilitsyo nila, namula yung ano, namula yung uh, balat. Sabi nila kagat daw ng lamok. Eh, wala eh. Kaysa naman sa hintay mo na lang matepok, edi litsunin na lang.
Papa, litsunin na lang natin. Kahit makabawi ka na lang sa pinagbinta, uh, pinagbilah mo ng biik. Kasi yung biik, four thousand eh. At saka mabawi natin yung ibinili mo ng feeds, okay na yon. Huwag mo nang problemahin yung pagod mo. Kaya ayun, kahapon, nakapaningil siya ng ano, ng uh, five.
Eh, wala. Nasa trabaho ko eh.
five thousand yata yung nasingil niya kahapon. Ganun pala. Ganun pala, nagbababoyan.
Wala, hindi naman.
Kasi wala namang ano eh, wala namang, hindi naman ako makapaglalayo nga dahil uh, yung misis ko eh hindi pwedeng iwanan. Kaya ginawa kong parang libangan ko lang yung ano doon, yung kulungan ng baboy doon, parang libangan ko lang. Kasi nga ako na rin ang gumawa eh. Inaasahan ko na hindi naman papasok na yung tubig. Kasi mayroong ginagawang bagong daan dyan sa sa bukid dyan, eh kaso hindi nga tapos pa, kaya pumasok yung tubig. Sana naman yung na-injection ng uh, baboy kanina, sana tumakaw uli ng pagkain. Baka sakaling makabawi doon. Kasi ano eh, yung ibinili ko ng biik, halagang forty thousand eh. Wala pa ngang, uh, wala pa ngang isang linggo yung biik doon sa kulungan ng baboy doon sa baba. Doon sa baba. Na maalam na agad yung isang biik. Kasi pinagsabay eh. Pag alis ng uh, itlog, tapos antibiotic, vitamins, siguro nanibago yung biik. Kaya nama, na, ano, namatay. Tapos yun nga, yung tatlong ano, tatlong uh, ayaw na rin kumain. Yung nga, nilitsyon nung bata ko, yung isa kong anak. Kinambas naman. Kaya siguro na-distress dun sa ano, yung paglipat namin.
Kasi pwersahan na eh, malapit na yung tubig eh. Kaya depende na lang kung paanong buhat ang gagawin mo. Merong yapos, merong uh, nilagay sa likod, merong... Kasi medyo malayo eh. Naglalaro yung layo ng bahay namin doon sa ibaba, doon sa Labang. Naglalaro sa one hundred fifty meter ang layo. Pero pababa. Kaya sa mga magbababoyan dyan, wag na wag kayong gagawa ng kulungan ng baboy na inaabot ng tubig. Naapektuhan yung baboy. twenty-six kilo bawat isa. Naglalaro sa twenty-six kilo kasi yung isang baboy kinilo, one ah, one twenty-six, sorry. twenty-six, twenty-six kilo. Tawag nga niya, let, ano, let, lechonete. Ano tawag doon? Lechonete. Ito ang ginagawa ko, nag-ano ko ng kalubasa. Lulutuin daw ni mother. Kaya ako natuto na rin eh. Medyo nasasanay na rin mag-injection dun sa baboy eh. Kasi yun naman ang sabi nung ano eh, nung distributor nung feeds. Hindi naman siya makapag-injection dahil uh, galing nga sila sa pag-deliver ng mga baboy, eh yung pinag-deliveran yata nilang huli, merong A S F. Kaya ako na lang nag-injection. Ganun lang siguro ang pagbababoyan. Kalabasa ngayon, ulam namin, kalabasa. Pa, paalis ano. Nakakapag-isip din eh, pagtutulog ka eh. Kahit ba katabi mo eh, darling mo eh. Ay, biro mo, forty thousand biik. <laughs> Oh. Biik pa lang yun ay pagkain nun. <laughs> Di problema pa. Kaya, sabi nga nila, sige-sige lang. Okay, hanggang dito lang po. Tawa-tawa lang si Ka Pisie.
At uh, share na lang po. Comment, subscribe, at uh, pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo sa mga vlog ni Ka Pisie. Hanggang sa muli. Bye-bye! Kalubasa ulam namin ngayon, tanghalian.